Isa sa mga hamon ng buhay ay ang pagkakaroon ng anak. Kakaibang pakiramdam talaga ito dahil sa alam mo na kapag isinilang na ang iyong anak, tuloy-tuloy na yan hanggang sa paglaki. Mas malaki sigurong hamon lalo na ngayong pandemya dahil sa dami ng health protocols. Panganganak pa lang eh parang isang napakalaking pagsubok na. Sa palagay ko, dahil sa haba ng pandemic na ito, magkakagulatan na lang tayo pag nagkita-kita na muli. May mga dating baby na marahil ay nagtatakbuhan na. At mas nakakagulat siguro yung pumasok sa panahon ng pandemic na husband and wife pa lang, tapos pag nagkita-kita na, eh biglang may mga anak na din. Naalala ko ang panahon na binalita sa akin ni Missus na buntis na siya. Magkahalong saya at kaba ang aking naramdaman. Saya dahil sagot ito sa aming panalangin. Kaba dahil bagong karanasan at bagong responsibilidad ang kakaharapin. Nandoon ang pag-iisip kung handa na ba ako sa kabila naman ng lahat ng paghahanda ay ginawa ko na at hiniling ko naman kay Lord ang baby. Minsan, excited ako habang kinakausap ang baby sa tiyan ng aking misis. Nakakatuwa yung pagsipa at pagrespond niya kapag kinakausap na animoy nagkakaintindihan kami at mayroong malalim na koneksyon. May mga pagkakataon naman na parang time bomb ang tingin ko. Yun bang alam ko na paubos na ang oras at palapit na ang kanyang pagsilang, pero hindi ako mapakali at hindi ko malaman kung anong mararamdaman. Isang napakalaking tulong ang tamang perspektibo sa pagkakaroon ng anak. Ang sabi ng Bible, ang mga anak ay pagpapala at gantimpala mula sa Panginoon. Iba-iba ang tingin ng tao sa mga anak. Merong magsasabi na hindi namin pinlano, aksidente lang. Hindi maganda ito dahil parang ang dating, eh hindi pa man isinisilang ang anak, eh ayaw na. Hindi na nga pinlano, hindi pa ginusto. Meron namang iisiping isang malaking stress ang anak dahil mayat maya ay may mga pangangailangan. Ayaw magpatulog, pag antok ka na. Tapos pag gusto mo na lambingin, minsan ayaw namang magpagising. Sigurado ako na may kanya-kanya tayong karanasan sa ating mga anak. Pero maganda at mahalagang tandaan na ang tamang simula ay ang pagkakaroon ng tamang perspektibo. Tanggapin sila bilang pagpapalang kaloob ng Diyos. Kung uuwi ka ng bahay na iniisip mo na may stress na naghihintay, hindi ka pa dumarating ay marahil inis ka na. Pero kung alam mong pagpapala ang naghihintay, sabik na sabik ka sa bawat pagkakataon na makakasama mo ang anak mo. Tamang perspektibo na magdudulot ng pasasalamat. Alalahanin, ang anak ay pagpapala. Asa ka pa?